Morning, mga kananay! Ito na naman tayo. Magsisimula na naman tayo. Pasensya na po kayo, guys, na mukhang budigan eh. Hello din, mga ka-followers, viewers, mga idols dyan. Ito naman tayo, magsisimula na tayo. Tanggalin na natin yung mga sinampay na nakasabit sa taas. Ang mga mahiwagang nakasabit, tanggalin muna natin para malinis na. Nagtataka ba kayo bakit ko sinabit yan? Kasi may mga aso kami. Magugulat ka na lang. Kinukuha na yung isang tsinelas, nasa labas na. Yung isa na lang natitira. Kailangan isabit ko talaga siya kahit anong bagay na nasa baba. Kailangan ko talaga isabit. At saka hindi pa siya nakapag-double walling. Sa sunod na ako maglalagay niyan. Iba ang ilalagay ko dyan, salamin. Para nakapagsayaw-sayaw ako, nakapag-disco-disco ako. Kaso lang, hindi pala siya pwede lagyan ng salamin dyan. Kasi bawal daw pag nakatapat sa pintuan. Ewan ko ba kung totoo, hindi ko alam. Diba? Tingnan nyo guys kung paano ko mabubuhat yung tubig ngayon. Napakabilis ko, ang lakas ng katawan ko. Panoorin mo yan. Ang bilis, di ba? Oh, walis-walisin na natin yung mga sulok-sulok dyan kasi may mga maliliit na mga, alam mo na, yung nangangagat. Exercise din to paglilinis ng bahay. Nagagalaw mo yung mga katawan mo, maya-maya pinagpapawisan ka na niyan.
Ayo, ayo, papalit na po haplas. Ayo, papalit na po haplas. Isa ka haplas, ug isa ka sopas.
Balik na ta, guys. Ang limpyo na sa tabalik.
Nauhaw na ako. Yan, linis tayo ulit.
Pabili ako, kunin ko na lang. Babalik ko na ulit. Thank you.
Linis tayo ulit, guys. Sige, ayan. Ayusin ko muna yung mga sapatos, mga ano. Para dyan, may magmikos-mikos na tayo.
Ayan na, napagod ako. Kailangan ko na umupo. Pasensya na kayo sa upo ko. Mukhang lalaki na mukhang kang talaga. Bahala kayo dyan. Nagmamadali ako, guys, kasi pagkatapos ko nito magtiklop, maglalaba na naman ako ulit. Nung araw-araw mong ginagawa, maglalaba, magtitiklop, magwawalis, magtitinda, kailangan mo eh. Huwag ka talagang tatamad-tamad. Pag nagtatamad-tamad ka, walang grasyang papasok sa'yo.
Wow!
Konti na lang, guys, malapit na ako matapos nito. Mukhang hindi pa ako pinagpapawisan, guys. Kailangan siguro may tulong gagawin pa ako nito. Ah, ipapasok ko muna lahat mga damit. Tapos pasensya na kayo sa lagay ng pinggan ko, nasira kasi yan. Atanggal yung takip. Sumama sa ipo-ipo yung takip eh. Dati kasi nasira yung tindahan ko. Pati yero tanggal talaga. Kaya na yun, sa awa ng Diyos nakasurvive kasi nga dumating yung mahal ko sa buhay. Nagtulungan kaming dalawa.
Thank you for watching.